Kumusta mga amigo, amiga? Ito na naman, magluluto tayo ng masarap na ulam. Ito ang pork buto-buto sinigang sa gabi. Ayan, napakasimple lang nito. Okay, so simulan na natin. Ito yung ating mga ingredients na gagamitin. Meron tayong 1 kilo na buto-buto, patis, black pepper, talong, cabbage, sitaw, oil, tomatoes, gabi, sinigang sa gabi, asin, siling haba, onions, and hugas bigas. Ayan. So, dito sa wok, papainitin lang natin. Lalagyan natin ng konting oil. Then, ilalagay natin yung ating tomatoes. Ayan, lulutuin lang natin yung tomatoes, no? Hanggang sa mag-ano siya. Ayan, ganyan, ganyan itsura niya, no? Then, kapag medyo ano na siya, lutong-luto na yung tomatoes, ilalagay na natin yung ating onions. Okay? Ayan, ayan yung onions na iniwan natin na maliliit. Okay, lulutuin lang natin ito ng konting ano lang, segundo. Okay, kapag nakita nyo na medyo luto na siya, yung onions, ilalagay na natin dyan yung gabi. Okay. Susotay natin. Sama natin dyan yung pork, buto-buto natin. Lulutuin natin siya hanggang sa lumambot, ano? Kapag malambot na yan, ayan, lagyan na natin ng asin, black pepper, ayan, para may lasa na siya, ano? Para habang naluluto siya, nanunuot yung salt and pepper sa meat. Okay, halu-haluin lang. Then, tatakpan natin yan. Hihintayin natin lumambot yung ating pork bago natin ilagay yung mga gulay. Yan. So, hintayin lang natin yan. Tatakpan natin yan. Okay. Itong recipe na to, napakadali lang pero napakasarap. Yan. Okay. So, kapag okay na, check natin kung malambot na yung ating meat. Yan, kapag okay na siya, na malambot na, di ba? Yan, kapag malambot na siya, talagang pwede natin ilagay yung ating ibang ingredients. Yan, katulad ng hugas bigas. Ayan. Okay. So, halu-haluin lang, takpan. Kapag kumulo na, yan. Pwede natin ilagay yung ating ano, siling haba. Yan, para nanunuot na din yung lasa ng sili, ano. Tapos yung sinigang mix. Okay, sinigang sa gabi. Yan, dito na tayo magtitimpla. Siyempre, hindi mawawala ang ating chili oil. Yan, nagpapasarap din yan. Okay, lalasahan natin yan. And then, i-adjust natin kung okay na ba yung alat.
Yan, titikman mo yung ano, kung swak na ba sa panlasa mo. Then, ilalagay na natin yung lahat ng mga vegetable natin. Okay, syempre unahin mo yung ano, yung matigas. Okay, yan na. Okay, lapang na tayo, mga amigo, amiga. Sobrang sarap ito. Tamang-tama sa ating panahon ngayong maulan-ulan. Okay? See you in the next video, guys.